Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ang mangyayari sa ating katawan kapag kumain ng itlog araw-araw. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mga itlog ay isa sa mga pinakaabot-kayang protina sa grocery store. Maaari silang tumagal sa refrigerator ng hanggang limang linggo, kaya hindi mo na kailangang mag-alala na masira ang mga ito ng kasing bilis ng iba pang uri ng protina tulad ng karne, isda o manok. Ang pagpapalit ng isang itlog araw-araw sa halip ng isa pang mas mahal na protina ay makakatulong sa iyong makatipid ng pera at mabawasan ang pagtapon ng pagkain. Dagdag pa, maaari silang magamit sa lahat mula sa almusal hanggang hapunan. Kahit na ang mga ito ay dumating sa isang maliit at abot kayang pakete, ang mga itlog ay naglalaman ng isang kahanga-hangang nutritional punch. Ang isang malaking itlog ay naglalaman ng humigit kumulang seventy calories, six grams na protina, five grams ng taba at zero grams ng carbs. Ang yolk o ang dilaw nito ay partikular na pinagmumula ng mahahalagang sustansya tulad ng bitamina B twelve, bitamina D at choline na lahat ay mahalaga sa pagtulong sa ating katawan na iproseso ang pagkain sa enerhiya na magagamit natin. Dagdag pa, ang kombinasyon ng protina at malusog na taba ay nagbibigay sa mga itlog ng kaunting lakas upang mabusog ka ng mas matagal. Ang mga itlog ay isang magandang mapagkukunan ng ilang bitamina B, kabilang ang mga bitamina B two, B five at B twelve. Ang lahat ng mga nutrients na ito ay may ilang mga function sa katawan, kabilang ang pagpapanatili ng malusog na balat at buhok. Ang lahat ng bitamina B ay nalulusaw sa tubig, ibig sabihin ay hindi sila nananatili sa iyong katawan ng napakatagal at hindi madaling maimbak, kaya ang regular na pagkonsumo ay isang magandang paraan upang matiyak na natutugunan mo ang iyong mga pangangailangan. Ang mga itlog ay mayaman din sa mga amino acid tulad ng methionine na makakatulong na mapabuti ang tone at pliability ng balat at ang lakas ng buhok at mga kuko. Ang mga itlog ay mayaman sa micronutrient choline, na ginagamit upang makatulong na lumikha ng mga lamad ng cell at mahahalagang neurotransmitter sa katawan. Ang choline ay mahalaga para sa memorya, mood, kontrol sa kalamnan at pangkalahatang paggana ng nervous system, kaya makatuwiran kung bakit ang hindi pagkuha ng sapat ay maaaring makaramdam ka ng mahamog. Ang isang itlog ay nag-aalok ng humigit kumulang anim na porsyento ng ating pang-araw-araw na pangangailangan ng choline, at sa gayon ang pagkain ng mga itlog ay makakatulong sa pagsuporta sa isang malusog na utak.
Ang mga pula ng itlog ay naglalaman ng dalawang carotenoid, lutein at zeaxanthin, na mahalaga para sa kalusugan ng mata. May mahalagang papel ang mga ito sa pagpapaunlad ng mata at malusog na paningin, at ipinapakita ng pananaliksik na maaari pa nga silang makatulong na mapababa ang panganib ng mga karaniwang sakit sa mata na may kaugnayan sa edad. Nakakatulong ito sa pag-regulate ng presyon ng dugo, pinapababa ang panganib para sa ilang mga kanser at maaaring magkaroon ng positibong papel sa kalusugan ng isip. Isa sa pinakamahalagang tungkulin ng bitamina D ay ang pagtulong sa atin na mapanatili ang malusog na buto. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagpapabuti ng pagsipsip ng calcium sa bituka, at pagtulong na panatilihin ang ating mga antas ng calcium at phosphorus sa hanay na nagtataguyod ng malusog na paglaki ng buto at pagbabago ng buto. Ipinagmamalaki ng isang itlog ang anim na porsyento ng mga pangangailangan sa bitamina D, kaya ang pagdaragdag ng isa sa iyong plato bawat araw ay maaaring umani ng mga benepisyong malusog sa buto. Habang ang mga itlog ay naglalaman ng maraming bitamina, mineral at sustansya, isa sa mga iyon ay ang palaging kontrobersyal na kolesterol. Ang isang itlog ay naghahatid ng humigit kumulang two hundred seven milligrams ng kolesterol, na sixty-nine percent ng pang-araw-araw na limitasyon. Iyon ay sinabi, ang pagkain ng dietary cholesterol ay hindi direktang nauugnay sa paggawa ng iyong mga antas ng kolesterol sa dugo na tumaas. Sa katunayan, ang dietary cholesterol ay may kaunting epekto sa ating blood cholesterol levels. Habang ang ilang mga pagkain na mataas sa kolesterol ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng sakit sa puso, pangunahin dahil sa saturated fat content ng pula ng itlog, ang mga itlog at hipon ay mga exception dahil sa kanilang mataas na nutritional value. At ang mga pagkaing saturated fat containing na kinakain ng mga tao ay may posibilidad na magsama ng iba pang mga sangkap na maaaring magdulot ng pinsala kapag kumain tayo ng labis, tulad ng mga idinagdag na asukal. Ang pangunahing punto, ang isang itlog sa isang araw ay hindi dapat, lalo na kung kumakain ka ng mas payat na hiwa ng protina at protina na nakabatay sa halaman, sa halip na umasa lamang sa pulang karne. Kung mayroon kang kondisyong nauugnay sa puso, mas mahalaga ang pagkakaroon ng kamalayan sa iyong paggamit ng saturated fat. Ang mga itlog ay isa ring mahusay na pinagmumula ng mga sustansya na nakapagpapalusog sa puso tulad ng potassium, folate at mga bitamina B. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na hanggang sa dalawang itlog bawat araw ay talagang nagpapabuti sa kalusugan ng puso. Tulad ng anumang bagay, ang pag-moderate ay mahalaga, lalo na kung nasiyahan ka sa mga itlog araw-araw.
Ang mga itlog ay isang abot-kayang at super nutritious na protina, at maaaring magbigay ng ilang benepisyo sa kalusugan kung masisiyahan ka sa mga ito. Ang mga itlog ay puno ng protina, bitamina, at sustansya na nakakatulong sa iyong pakiramdam na busog at masigla para sa anumang oras. Ang mga ito ay mataas sa saturated fat at cholesterol, kaya isang bagay na dapat malaman kung mayroon kang sakit sa puso o nasa mas mataas na panganib na magkaroon nito. Para sa mga taong may sakit sa puso, ang paglilimita sa mga yolks at pagtangkilik ng mas maraming puti ng itlog ay maaaring maging isang magandang opsyon kung gusto mong kumain ng mga itlog araw-araw.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.